Guys, samahan nyo kami. Nandito kami sa Jenra Mall. Okay, namimili si misis ko. Tara, samahan nyo kami dito. At tapos lang namin kumain. Good morning mga kapasada. Nandito na naman po kami. At dito po kami sa Jenra. Kasama ko po si Mika. Ah, misis ko nandun sa loob, namimili. So katatapos lang namin kumain ni Mika dahil umalis kami sa bahay, hindi pa kami kumain. So busy-busy si Mika sa ginagawa niya. Yun. Ano nilalaro mo, be? Yan po siya. So pina ina-allowed ko naman siya ma magdala ng cellphone pag ganito para hindi siya mag hindi naiinip or hindi nag nanggugulo. Ano to eh, matindi ito <laughs> kaysa doon sa lalaking apo ko. So guys, yan si Mika. Kung naaalala nyo, sa mga unang vlog ko, maliit pa siya, no? Pero ngayon, malaki na siya. No, Mika, no? May ipin ka na? Patingin nga yung ipin mo. Ayun. <laughs> Si, hindi nakita eh. Pakita mo, yun. Oh. May ipin na siya. <laughs> Okay, guys. Hintay-hintay muna kami. Lumipas na yung isang oras. Ito pa rin si misis Ano kasi yun eh. Ah, paninda. Nagano kami. Namili kami ng para sa paninda. <clears throat> Ito. At kagagaling din natin magpa-check up. Okay naman, kahit pa paano. Malayo-layo pa man tayo sa ano. So, konting maintenance lang, konting vitamins, at meron tayong bagong gamot na naman para sa sugar, no? So, guys, talagang mahirap ang tumatanda na. Maraming pinagbabawal sa pagkain, no? So, more on veg, veggies muna tayo. Yan. Yeah. Yung palang pamamayat natin, no, is sign of ano pala yon, pagtaas ng sugar, no, sa katawan. At kailangan medyo less sa, sa kanin, sa mga matatamis. Yon. Kung pwede, mga prutas-prutas lang. Prutas, gulay. Uric natin okay lang, mababa.
Yung sugar, okay lang din. Hindi naman kataasan, hindi naman mababa. So, normal naman siya. So, tinanong ko sa doktor kung bakit nag aano yung mga paa ko, pa tsaka ano. Eh talagang dahil sa soft drinks. Soft drinks, yung mga juices na ano, mahilig pa naman tayo sa matamis. Minsan di ko makontrol. Sarap na sarap ng matamis. So, yan. Kaya iniwan sa akin si Mika para magbantay, para magsumbong kung bibili ako <laughs> soft drinks. <laughs> Dito, bawal tayo soft drinks, no, be, no? Bawal tayo soft drinks, di ba? Ay, hindi daw niya ako susumbong. Ano rin to eh. <laughs> Konsentidora din eh. Pero mamaya, mag, mag-ice cream tayo mamaya, no, be, no? Okay. Ah, ice cream kami mamaya. Okay, guys. Mamaya-maya uli. Tawayanan natin, no? So, eto kami. Ayan. So, yan, guys. Paalis na kami.
Si Mama at C R.
No? Uh, hinihintay lang namin si Mamay. At paalis na rin kami. Ayan. Full tank yung trike. Ayun, full tank yung trike. Oh, ayun, oh, dami.
Yan.
Uh,
May Danny pa ko.
twenty K. Pinamili.
Paninda ni Mama.
Gastos. Yeah, paninda nga.
Paninda ni Mama.
O sige guys, hanggang dito na lang. Mamaya uli.
Bye-bye!
Okay, bye-bye. Okay. Peace muna kami.